Tao po. Pabili nga po. Ano yun sa kanila? Ano pong bibili niyo? Patimpla nga po ako ng kape. Pero may baso po ako. Magkano po? Ah, may baso ka. Ah, pagkasama baso namin, trese. Dahil may baso ka, sampung piso. Otso yung kape, dos yung initubig. Ah, Nescafe original nga po. Patimpla na lang po dito sa baso ko.
One minute later.
Oh, boss, ito na yung kape nyo. Nescafe original. Ah, boss, okay lang ba? Sampung piso, di ba? Otso lang kasi pera ko eh. Kulang na lang ako, dos. Okay lang po ba? Anak ng tokwa naman, oh. Sampung piso na nga lang, kulang pa dos. Kulang ka dos, di ba? Okay lang yun. May solusyon naman ako dyan, boss eh. Di ba kulang ka ng dos? Sampung piso dapat yung kape mo. Eto, otso mo. Kulang ka ng dos, ang gagawin ko, eto yung kape mo. Inuman ko muna. Mm. Bawasan ng dos. Eto na kape mo, boss. Damn! Lo! Ano yun? Binawasan yung kape ko. Joga naman. Porque kulang ako ng dos. Pati kape ko babawasan mo din, boss. Ay, ay! Grabe naman to. Di man makapagtawad. Dos lang naman, kala mo di babayaran eh.